Hello mga Lods! Ito nga pa pala ang ating katatapos ng ginawang kaninang bangka. Leletteringan natin to. Mapapansin nyo, ibang design naman ipapakita ko ngayon sa inyo. Pangalan nga pala nito mga Lods ay Three Kings. Yan, nilagyan natin siya ng crown dyan sa itaas. Siyempre, iniba natin ang design nito para naman hindi nakakapanawang panoorin. At saka para kahit paano makakuha kayo ng idea ng ganitong design. Ginawa nga pala natin dito mga Lods yung pangalan niya, tapos kasama na rin ang kanyang logo. Nilagay na natin dyan, nilagyan na rin ng logo natin yung kanyang pangalan na Three Kings. Ngayon nga pala sana, biglaan itong lettering natin dahil meron naman tayong trabaho nag-mural. Pagkatapos niya may pumunta sa aming mga Lods na magpapalettering daw ng bangka. Buti na lang at meron tayong mga nakatagong brass na mga naka-stack na brass sa bahay dahil ang ating pong mga brass naiwan natin doon sa pinaggagawa natin ng mural. Kaya kahit papaano, naka-sideline tayo ng lettering. Bali, dalawang bangka nga pala mga Lods ang gagawin natin ngayon. Dalawang bangka ang ating letteringan. Inuna muna natin tong isa dahil una to nagpunta sa amin nung hapon. Pagdating ko nung hapon, may pumunta sa amin, magkapalettering daw ng bangka. Kaya ito muna natin to. Bago yung isa naman, kagabi lang nag-message sa akin, taga rito din po yun sa amin. Mamaya po pagkatapos nito, pahinga lang tayo ng konti, doon naman tayo sa isang bangka na katarato natin. Salamat po sa akin pong pinagagawan po ng mural kay Ma'am Josie Nueva. Siya po may-ari po ng pinagagawan po natin ng mural at pinayagan po tayo na umabsent muna dahil nakiusap po tayo na ito muna ang gagawin natin. May biglaan lang po nagpagawa sa atin kaya pinayagan tayo ni Ma'am. Thank you po, Ma'am. Yan mga Lods, ibang design itong gagawin natin dito. Sana may matutunan po kayong bagong style naman po uli sa akin dito po sa atin. Para naman hindi po nakakasawang panoorin, kaya iniiba natin ngayon ang design ng ating pong ginagawa. Tapos may nakapansin dito sa akin mga Lods na ang style daw nitong logong ito para daw style ng logo ng Barangay Ginebra. Sabi ko naman po, hindi ko kabisado yung logo ng Barangay Ginebra. Kaya, pero kahawig nga po daw, gantong-ganto rin po daw yung logo ng Barangay Ginebra.
Yan, lalagyan na lang po natin ito dito ng bola, kalahating bola. Tulad po niya, wala po tayo medyo malapad-lapad ng brush, kaya ito na rin po ang ginamit natin brush, yung ating pong pan-lettering. Dahil sinabi ko nga po kanina na iwanan natin yung mga gamit natin, yung ating pong mga brush doon po sa pinagagawa natin sa mural. At ito na mga lods, mayroon po tayong ilalagay dito yung kidlat sa mga gilid. Lagyan natin siya ng kidlat para maganda siyang tingnan. Ang magpapabuhay po dito, magpapaganda po dito yung mga lods, yung kanya pong kulay itim. Lalagyan natin siya mamaya ng kulay itim. Yun ang magpapaganda po sa kanya. Ito po, may konting shoutout po tayo dito mga lods. Shoutout po sa akin po mga star sender, sa mga maraming salamat po sa pagbibigay niyo po palagi sa aking star, kay Raquel Ceballos, kay BJ Cabadin. Ito, kaklase ko po ito, si BJ Cabadin, si Baby Joyce, Adrian Borromeo, tsaka kay sa akin pong tokayo na artist din po na napakagaling po, ipalo niyo po sila. Kay Elmer Legaspi, star sender po natin yan, pakipalo po. At generous po talaga po sila. Tsaka ito po kay Unad. Shoutout po sa inyo dyan. Kay Ivan Sabedra Jr., kay Jericho Akis ng Coron, Palawan, iShield Box ng Cagayan de Oro City, Mindanao, kay Ryan Celia, Nimrod Batarsal Bahana, Rodimer Jimenez ng Zambales. Shoutout po sa mga taga Norte. Nadnad Mabugat ng Escalante City, siguro Negros po ito, Negros. Kay Eugenia Cabasi Endoso ng Tagaytay City, Jonathan Duran, Ilagan, kay Emel D. Marteja ng San Nicolas, Pangasinan, Norte po uli, taga Norte. Kay Jamel Inato, sa palagi po nanonood po sa atin, si Pia Tawataw. At saka ito po, ang palagi po nag-share ng ating po mga video. Maraming salamat po, sir. Kay Coach Big and Hepe, thank you po. Laking tulong po ng pag-share nyo ng ating po mga video. Dahil alam na po naman natin dito po sa mundo ng Facebook, pagdami ng share, pagdami ng views. Kaya maraming salamat po sa palagi pong pag-share. Sana hindi kayo manawang mag-share na mag-share. At saka sa mga viewers po natin dyan, palambing na po naman. Kung nagugustuhan niyo po ang itong ating po mga video na pinapakita po sa inyo, pakishare na po para kahit po paano marami po makapanood at saka marami pong Makapanood po ng ating pong mga ginagawang design para magaya din po nila sa mga project po nila. Dahil kalimitan po na nanonood po sa atin, hindi, siguro mga 50% po, mga kapwa po natin artist, mga pintor artist, yan. Minsan po nagme-message sila sa akin, nag-PPM, marami daw po sila natututunan sa ating po mga pinapakita mga video. Siyempre nakakataba po naman ng puso pagka ganon. Dahil hindi naman po talaga sila yung baguhang artist, talaga po magagaling na po talaga rin po ang kamay. Thank you po sa inyo. Kaya palambing na po, pakishare na lang po ng aking po mga video. Tsaka pakipollow na rin po sa mga hindi pa po nakakapollow. Thank you po sa inyo. Ito mga lods, kung mapapansin nyo, malapit na ito matapos. Lalagyan na lang natin siya ng kulay black. Sine-second coating pa po natin yan. Siyempre, hindi na natin pinapakita yung pagsi-second coating. Basta po, ang palagi ko pong pinapakita sa inyo, yung first coating pa lang. Ito na mga lods, yan. Natapos na ulit tayo. 3 oras po natin itong ginawa mga lods, niletteringan. Thank you po ulit sa inyo sa panonood.